Nakatakdang ipagpatuloy ng Kamara sa susunod na buwan ang kanilang investigasyon hinggil sa war on drugs ng dating administrasyon. Kaugnay diyan, sang-ayon naman ang ilang mga kongresista sa naging paninindigan ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Junior kaugnay sa issue ng I C C. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Pabor ang ilang kongresista sa paninindigan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na hindi na kailangan pang manghimasok ng International Criminal Court o I C C sa Pilipinas para magsiyasat hinggil sa naging epekto ng war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa presidente, patunay ang naging paglaya ni dating Senadora Leila de Lima na gumagana naman ang ating sariling judicial system.
That maybe this is something we should show the I C C. Tignan mo, our judiciary is working properly. Uh, all our uh, investigative services are working properly. We stay con- we, we, we still stay with our position that uh, the I C C has no jurisdiction in the Philippines because we have a working police force, we have a working uh, judiciary, and uh, do not require any assistance in that regard.
Sabi ni House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo, sang-ayon siya rito. Mayroon din naman kasi tayong mga otoridad at sistema at hindi na kailangan pa ng mga dayuhang makialam dito.
Para naman insulto sa ating uh, judicial system natin na, "Oy I C C, tulungan nyo kami, di namin kaya imbestigahan ito." Eh kaya naman natin imbestigahan. So, uh, I agree with the President one hundred percent na gumagana, working yung ating judicial uh, system.
Ganyan din ang paniniwala ni House Committee on Human Rights Chair Bienvenido Abante Junior Sa katunayan sa ngayon, masusi na rin nilang iniimbestigahan ang war on drugs ni dating Pangulong Duterte.
The reason why na iniimbestigahan natin ito sa committee domestically upang hindi na pumunta pa ang mga biktima sa I C C para dumulog sa kanila. And we cannot actually prevent them from uh, going to the I C C, di ba? At that to be done domestically.
Sa pagbabalik sesyon ng Kongreso sa Hulyo, inaasang ipagpapatuloy ng Human Rights Committee ang kanilang investigasyon. Kahit naghayag na ang kampo ni Duterte at Senator Bato de la Rosa na hindi sila dadalo rito, umaasa pa rin ang komite na magbabago ang kanilang pasya.
Accord him, ang ating former president, with utmost respect bilang dating Pangulo ng Pilipinas, no? Kahit na kay Senator Bato, uh, ito po yung invitation. Uh, naniniwala po kami sa interparliamentary courtesy.
Pero ang pag-invite namin sa kanya, hindi, hindi, hindi po sa pagkasenador siya, kundi iniimbitahan namin siya nung siya ay Director General ng Philippine National Police, kung saan marami ang namatay.
Si House Deputy Minority Leader France Castro may mensahe rin sa dating Pangulo.
Magkakaroon siya ng pagkakataon, si dating Pangulong Duterte, na depensahan yung kanyang peking war on drugs. No, dito niya ipakita na talagang naging effective at talagang gusto ng mamamayan yung kanyang war on drugs. Kaya kung ako sa kanya, no, uh, maging matapang siyang harapin.
Pabor ang Makabayan Bloc sa masusing pagtutok ng Kamara sa issue. Pero sa kabila nito, nais pa rin nilang makapagsiyasat din sana ng malaya ang I C C sa bansa. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.